Gumagalaw yung baby mo. Yun, makikita na natin yung gender niya. Pag ganito, hindi pa siya appropriate. So, ito yung ulo ng baby mo. Yung heartbeat niya. Ayan. Ayan siya. Spine. Ayan, malikot. Yung arms niya. Ito yung paa. Okay. Nagpipil ka na?
Opo.
Ang likot mo. Ito po heartbeat ng baby mo. Ayan, 156. Normal naman po. Ayan ang baby mo.
Gumagalaw
Gumagalaw siya. Nakataob. <laughs> Ito yung ulo niya sa baba. Okay. Tapos yung heartbeat. Wala naman ho ako nakikitang bleeding sa loob. Okay yung heartbeat niya. Ayan. Madami namang well decidualized. Nasa loob naman ng matris mo. Okay? Ayan siya. Ito siya, ma'am, ha? Ayan. Nakikita mo gumagalaw niya. Okay? Okay. Okay na.
Sige, pwede niyo pong picturean, pwede niyo din pong videohan, no? Sige. Ito po yung information ni baby, time of birth, tapos yung timbang and measurements nito. Okay, pakita ng baby girl.
Baby, hello. Picturean ko na. Toto, pipicturean ko kayo ng anak mo. Dali.
Mga palabas ang top. Oh, na-out na ni ate.
Meron naman kayong type 4. Okay? So may bulak po ba kayo?
Ay, ito po sa gilid.
Itong gabi kasi tuturuan kayo maglinis.
Umihi na po ba? Umihi na, tumae na. Pero umihi na. Wala kang hinga, hindi pa umiihi. Laban tayo. Kapag hawakan niyo siya, huwag natin ano. Bawal ang kissing. No kissing. Huwag muna kayong pababa, pababa, padadalaw ng marami. Lalo hawakan ng bata, ha? Hindi maselan, kaya lang kailangan mahina ang resistensya ng baby girl natin. Okay. Titingnan kung umihi na. Eh, at so, umiihi na tayo. Yung puti na yan, okay lang yan. So, ito po yung clamp natin. Mag-iingat po tayo dito kasi ito ang usod na yan, diretso yan sa atay. So, maglilinis tayo mga 2 araw na basa-basa yan until matutuyo yan after a while, no? Tapos, ang pinakatuyo nito parang diploma ng paper. So, paglilinis natin mula sa taas, pababa, mula sa taas, pababa, mula sa taas, pababa, mula sa taas, pababa. Another cotton balls mula sa loob, palabas. Wala nang binder, no? Paglagay na ganyan, fold niya na ganyan, and then bikini. No? Hindi kamukha dati na kasi kumakayod yan. Grabe yung bulak na yun. Tingnan ang bulak mo. Bagong bukas na natin. Oh.
Eh, sorry. Doc, ito po.
Ah, ayun pala. Okay, ano na. Hindi na natin gagamitin yan. 70% ethyl alcohol. So, demonstration. Mula sa taas, pababa. Mula sa taas, pababa. Mula sa taas, pababa. Dalawang alcohol. Mula sa taas, pababa. Taas, pababa. Taas, pababa. Taas.
Na wake up na, wake up, wake up na.
Wala na.
Yan, ang ganda, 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 ganda yan. Ang ganda, ganda yan.
Ikaw nga na, Chel.
Sabi niya, ang ingay naman.
Ganda, ganda talaga yan. Sige na, wake up na.
Sabi niya pa ulit-ulit.
Yung una, maganda na.
Naka-play pa.
Wala na.
Pwede ka, Jay?
Pumikit ulit siya.
Ano? Ay, ito na pala, tita. Ay, ano yun?
Hmm?
Yung pera ko.
Ano?
Nandito na.
Ay.
Nakaano pa yung paa mo, naka-di-kwatro ka pa.
Ma, kunin mo nga yung papel doon. Ayaw ipakita sa akin ni Jero. Yung
Yan na, yan na, yan na.
Ay, ay. Naka ano na?
papel. Yung total ng babayaran.
Tumingin siya.
Oh.
Nandun ata.
Ano na? Ay!
Wait lang.
Ala!
Nakapaiyak na.
Ala, umiyak na.
Umiyak na. Dali ko na.
Ala.
Iyak na.
Nako, ako na, no?
Ay, nako.
Babae na. Ay, grabe naman.
Arte-arte naman.
Grabe naman paawa yung iyak.
Baka dede naman na to.
Kala mo inaapi.
Ano pala, nakatapos na.
Kala mo inaapi yung iyak niya.
Malalaglag yung gloves.
Hindi nga.
Hmm?
Iyak siya eh.
Ang kulit kasi nila. Ang kulit kasi.
Nasisi pa kami ah.
Naiingayan. Naiingayan na ang baby namin.
Mama, ikaw lang maingay eh.
Nasisi pa kami ah. Ang makulit yun, nagkakarga. Ba't nadamay kami?
Kakat na ba?
Mm-hmm.
Nakatingin lang siya sa akin. Na.
Dilat na dilat ang baby, oh.
Kanta! Kanta na! Kantahan mo na!
Hmm?
Kantahan mo na!
<laughs> Hindi pa sasabay yan.
Yung ginagawa ni Ninang?
Oo. Kinantahan ng ano. Yung wala, dilat na dilat ah.
Bagong ligo eh.
Presko raw eh. Punasan eh. Parang nagising yung diwa niya.
Bakit ba?
Tinan mo nakikinig siya ng usapan talaga.
Uuwi na ikaw.
Presko?
Bago na din to, ma?
Hindi pa. Kwentuhan muna kami kasi dilat eh. Oh. Ayan, ganyan para siya nasusuko. Ganda yan, no? Damit niya, no? <laughs> Ang laki. Sinong kamukha ng baby na yan? Ha?
Si Mami.
Sino?
Sinong kamukha? Ano? Parang gusto niya ano, oh.
Parang gusto niya magsalita.
Uwi na tayo?
Labahan na to, no?
Uwi na tayo? Ha? Lagay kita sa bag, ha? Ha? Huwag lang ikaw maingay, ha? Hmm? Natulog na. Nantok na ulit. Hmm? Nantok na. Napreskuhan. Ah. Pero tulog. Ha? Hindi mo pa rin ito tinatanggal. Alcohol lang yan.
Bago maligo.
Maganunin lang ng...
Alin? Yung langis, di ba ginamit nung nagpunta dito si Aisha?
Dun sa mga pouch, ah.
Wala, lahat ng dito sa pouch, dito ko nilagay kagabi. Baby oil, ba yun?
Ayan na. Tatakpan ng tenga, baka malagyan ng tubig. Bulak, bulak.